December 23, ngayon po yan, meron pong magaganap na interfaith rally ang ating mga kaparian dyan sa EDSA. Ito po ay para suportahan ang impeachment laban kay Sara Duterte. Yan ay karapatan ng kahit sino. Katulad ng karapatan nyo rin po ng mga DDS na magtipon-tipon dyan sa EDSA kahit kukonti kayo. Lahat tayo may karapatan. Pero syempre, ito ay nakakaalarma para sa kanila. Dahil siguro nakikinikinitan na itong mga diehard na talagang patataubin na naman po yung mga rallies niyo dyan sa EDSA. Yung mga, ang hirap kasi sabihin prayer rally at ang mga naandyan ay mga DDS. Noong mga nakaraang buwan or linggo, nakita nyo naman, ano ho, nasa social media yung kuno ay mga rallies nga na itong mga diehard dyan sa EDSA. As if talagang may number pa kayo. <laughs> Ano? Tapos, kuno daw ay maraming nakasingit na mga anti-Duterte sa rally nila. Ang ibig sabihin, ay talagang kukunti kayo. Kasi yung ipinapakita nyo sa social media na numero, sasabihin nyo na marami daw na nakasingit na mga anti-Duterte, ay ano pa ang totoong numero nyo? <laughs> Anyway, ito po ang panawagan ngayon na itong mga diehard na kuno ay wag na wag kayong a-attend sa rally ngayon dyan sa EDSA. Kayo daw na mga DDS ay wag a-attend. Talaga pong walang <laughs> a-attend na DDS dyan. Bakit ikamo? Eh kung ang panawagan nga ay inyong rally mismo, wala ring DDS na a-attend. Ayan pa kaya? <laughs> Baka daw kasi umattend yung mga DDS. Talaga ba? Assuming pa rin po kayo na napakarami niyo. Diyos ko, maawa naman po kayo sa sarili niyo. Bakit ikamo? Ito yung pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa atin sa isang tao halimbawa, na paglololokohin. Pinaglololoko niyo po ang mga sarili niyo. Masaklap yan. Ayan, makikita natin sa mga post. DDS don't attend today's rally at EDSA. That's pro-impeachment against Sara Duterte. Wait daw, magantay daw kayong mga DDS dahil merong malaking rally na mangyayari daw na naman etong mga DDS very soon. Magpasko po muna kayo. <laughs> Ito talaga yung mga DDS. Diyos ko, nakakatawa na lang. Ano, nakakatawa talaga. Para daw sa kaalaman ng lahat, ang rally sa EDSA today ay para lang sa mga paring peke. Ayan, tinawag na peke ang mga pare. Huwag kayong sumali dahil ito ang mga taong walang konsyensya sa bayan. As if talagang kayo yung may konsyensya. As if talaga kayo yung May totoong pagmamahal sa ating bansa. Ganyan nyo po tignan at laitin ang mga kaparian. Ganyan kayo kalala. Alam niyo po ba yan mga diehard? Ganyan kalala. Kasi sabi na itong isa, ito daw ay pagtitipon ng mga kampon ng kadiliman. Tinawag pang kampon ng kadiliman itong mga kaparian. Yan. Ito yung sinasabi ko dati na nalason na ang kaisipan na itong mga DDS. Baliktad na po ang kaisipan ng mga yan. Baliktad na ang pinaniniwalaan. Ang ibig kong sabihin, yung kabutihan para sa kanila yung mga taong gumagawa ng kademonyohan. At yung mga tao naman na mabubuti at may totoong pagmamahal sa ating bansa, yun ang kasuklam-suklam para sa kanila. Bakit kaya? Paano kayang naging baliktad ang kaisipan na itong mga ito? Mantakin niyo, ulitin ko lang, tawagin na kampon ng kadiliman itong mga kaparian na itong mga alipores ni Digong. Now, siguro mas magandang sabihin, look who's talking. Diba? Sino po ba yung may mga kaso ngayon? Sino po ba yung napakaraming akusasyon? At sino rin po ba yung may kinaharap na kaso sa ICC? Yung tinatawag na crimes against humanity. Oh, ay di ba yung idolo nyo? Tapos sasabihin nyo ang mga kaparian ang kampon ng kadiliman? Kailan pa? Talaga ba? Talaga ba na ganyan ang kaisipan nyo ngayon? Oh, kasi ang ating bansa, Katoliko po ito. Malaking insulto po. Katolikong bansa tayo at malaking insulto to sa mga Katoliko. Talagang gusto nyo hamunin ang buong simbahan ng Katolika? Katoliko? Kayong mga diehard? Oh, ay baka nga ilan sa inyo, or baka nga karamihan sa inyo ay mga ipinanganak ding Katoliko. Tapos naggaganyan kayo dahil sa inyong paniniwala at pag-idolo sa mga Duterte. Kabaliwan. Kabaliwan po yan. Good job.